Pero bago yan, nang italaga ng Los Angeles Lakers si J J Redick bilang kanilang bagong head coach noong Hunyo, marami ang nagduda at pinagtawanan ang desisyong ito. Si Redick, na walang formal na coaching experience maliban sa pagiging volunteer coach ng fourth grade boys team sa Brooklyn Basketball Academy kung saan naglalaro ang kanyang anak, ay tinawag pa ng ilan na isang podcaster na ginawang head coach. May mga nagsabi pang magiging puppet lamang ito ni LeBron James, lalo na't halos magkapanahon lang sila sa N B A. Ngunit sa kabila ng mga pangungutya, pinatunayan ni Redick ang kanyang kakayahan. Sa kasalukuyan, ang Lakers ay may record na thirty-eight wins at twenty-one losses at pangalawa na sa pwesto sa Western Conference. Ang kanilang tagumpay ay bunga ng mahusay na depensa kung saan pinapayagan lamang nila ang mga kalaban na makagawa ng average na one hundred six points kada laro. Sa kanilang huling pitong laro, walang koponan ang nakapuntos ng higit sa one hundred two points laban sa kanila. Ang pagdating ni Luka Doncic sa Lakers ay nagdulot ng malaking pagbabago. Sa kanilang huling laro laban sa L A Clippers, nagpakitang gilas si Doncic ng may twenty-nine points at nine assists na nagbigay daan sa kanilang ika-anim na sunod na panalo. Ang kombinasyon nina Doncic at LeBron James ay nagbigay ng bagong dimensyon sa opensa ng Lakers habang ang depensa ay patuloy na pinapalakas ni Redick. Bagamat marami ang nagduda sa kakayahan ni Redick bilang head coach, ang kanyang mga defensive scheme at taktika ay nagdala ng positibong resulta sa koponan. Ang kanilang kasalukuyang posisyon sa standings ay patunay ng epektibong pamumuno ni Redick. Sa ngayon, nararapat lamang na bigyan ng credit si J J Redick sa kanyang mga nagawa bilang head coach ng Los Angeles Lakers. Dahil nakaraan nga madami nga siyang tinanggap na masasakit na salita sa nga N B A analysts tulad na lamang ni Charles Barkley, na sinabi pa nitong magiging puppet lamang ito ni LeBron James at isa lamang itong podcaster. Pero ngayon, mula sa pagiging tinaguriang podcaster lamang, siya ngayon ay isang lehitimong Coach of the Year candidate na dapat ito. Kaya maraming fans ang nagsasabi na dapat nga daw na humingi ito ng tawad kay J J Redick. Samantala, naging makasaysayan muli ang laro ni LeBron James matapos siyang makapagtala ng seventeen points laban sa Clippers, dahilan upang umabot na sa kabuuang forty-nine thousand nine hundred ninety-nine ang kanyang career points sa N B A. Isang puntos na lang at opisyal na niyang maaabot ang fifty thousand career points, isang milestone na wala pang ibang manlalaro sa kasaysayan ng liga ang nakagagawa. Sa kabila ng hindi ganoong kalakas na laro ng Lakers, patuloy pa rin silang nananalo. Ayon kay Luka Doncic, hindi pa siya lubos na nasisiyahan sa performance ng koponan, lalo na't may mga pagkakataong malamya ang kanilang laro. Ngunit ayon mismo kay LeBron, naniniwala siya na kapag tuluyang naka-adjust si Luka sa sistema ni Coach J J Redick, mas magiging dominante pa ang Lakers sa mga susunod na laban. Kapansin-pansin din ang malaking pagbabago sa laro ng Lakers kumpara sa mga nakaraang buwan. Mas agresibo sila ngayon dahil halos lahat ng miyembro ng koponan ay nag-step up, lalo na't ilang key players ang nagtamo ng injury. Dahil sa winning mentality ng team, mas nagiging balanse ang suporta mula sa bench at role players na siyang tumutulong kay LeBron at Luka. Samantala, umakyat na sa ikalimang pwesto si LeBron sa M V P ladder na inilabas ng N B A.
Maraming analyst ang naniniwalang maaari siyang pumasok sa top three bago matapos ang season. Marami rin ang nakakapansin na tila bumalik ang dating porma ni LeBron katulad noong twenty eighteen Cavaliers era, at may mga nagsasabi na mas epektibo siya ngayon sa paglalaro kasama si Luka Doncic kaysa nung nasa team pa si Anthony Davis.